Good morning, guys! Happy Monday! So today is Monday. Pasensya na, kagigising lang natin, guys. Kababangon lang natin. Medyo napasarap ang tulog natin. 6 a.m. na. Kasi pumasok yung asawa ko sa trabaho. Pang morning shift siya ngayon. So dito tayo sa kitchen. Tapos punta muna tayo dun sa resort. I-check natin yung nangyari ngayong gabi. Na magdamag na nag-uulan na naman. So, samahan niyo ako guys ha. Mag-check tayo dun. Buksan muna natin itong pinto. Malamang umapaw na naman ang tubig sa pool kasi ang lakas ng ulan. Magdamag na ulan. Sa inyo rin ba guys? Araw-araw na ulan, lalo sa gabi. Dito araw-araw na ulan guys eh. Sobra. Kaya medyo silipin natin kung ano kaganapan ha. Tingnan natin yung resort. Nilinis to kagabi ng asawa ko habang wala ako. Umuwi kasi ako sa Dasma, dinalaw ko yung mami ko. So, naglinis siya ng resort kagabi, nag-vacuum siya, pati itong jacuzzi nilinis niya. So, tignan natin guys. Ayan, napakalinaw ng ating pool. At medyo umapaw na naman nga. Ayan, jacuzzi yun. Nilinis niya. Tapos, ayan ang resort. Medyo apaw ang tubig guys. Ayan, oh. Kita mo lampas dito sa ano, ayan ang tubig oh. Ayan ang tubig nandito. So umapaw na naman ang tubig sa resort dahil sobrang lakas ng ulan kagabi. Ayan. Ayan siya. So araw-araw na ulan dito guys. Kahapon, maaga pa lang umalis ako. Pumunta ako ng Dasma. Pumunta ako, dinalaw ko si Mami kasi may importante akong kinailangan para maano siya. Kailangan para sa SSS niya. So kaya sumugod ako doon, tapos dinalaw ko na rin siya. Naku, natuwa naman ako. At natutuwa si Mami na dinalaw ko siya, guys. Natuwa ako. Tapos binilhan ko sila ng mga suman. Dito kasi sa may Paimus, maraming bilihan ng suman. Suman na may nyog, tapos may asukal, may latik, tapos suman na malagkit, tapos suman na balinghoy. So dinilan ko si Mami, tuwang-tuwa ako na may pasalubong ako sa kanya. Tapos binilan ko rin siya ng dalawang favorite niyang siopaw. Alam niyo ba guys, pagdating ko, kinain niya agad yung siopaw, tuwang-tuwa ako na na-miss niya ako. Na-miss niya yung pasalubong ko. Yung dalawang siopaw na binili kong malaki, naubos niya. Nagtataka ako, parang nagutom yata si Mami. Sabi ko, naubos niya yung siopaw na dala ko. Diba? Tuwang-tuwa siya nung nakita niya ako, syempre. Alam naman yun, kahit ganun yung mami ko. Minsan may makulit din. Pero natutuwa naman ako na na-miss niya rin ako.
Matagal din kami hindi nagkikita. Parang isang linggo lang nung nag-swimming kami sa Batangas. Nag-get together kami. Pero syempre iba pa rin yung dinalaw mo siya, natutuwa siya nung dinalaw ko siya sa bahay. Sa umaga pa lang umalis na ako dito sa Cavite City. Siguro mga ano oras ba? 7 a.m. Umalis na ako, nagbiyahe na ako. Hinatid ako ng asawa ko hanggang Imus. Nagmotor kami pagkatapos binaba niya ako dun sa sakayan ng Pa-Cavite, Dasma, sa may Shopwise. Doon niya ako binaba, tapos sumakay na lang ako ng jeep papuntang Dasma. Pero kalahati na nung ano yun, napatipid ang oras ko, napaaga ang dating ko dahil inatid ako ng asawa ko. So, ayun yung ganap kahapon. Tapos, sisingit ko na lang dito yung kaganapan namin dun sa Dasma. Tuwang-tuwa naman ako. Napakita ko sa inyo yung mga video clips, tsaka yung mga pictures. Tuwang-tuwa ang mami ko. Syempre naman, diba? So, ayun guys, so napakalinaw. Kaya lang, ayoko talaga nung nag-uulan masyado. Kasi sa totoo lang, naglulumot ang ano, resort. Kahit araw-araw mong linisin, pag nag-uulan, napakita ko sa inyo ha, nag-uulan, syempre, yung pool, umaapaw yung tubig. So ito, ang tendency pag umaapaw yung tubig at naglulumot, yung pinaka-ano niya. Ito, oh, tingnan mo, kakalinis lang kahapon, ayan oh, meron na naman siyang mga, ayan oh, tingnan nyo, oh, may mga lumot na naman siya, ayan oh. Naglulumot, ayan oh, naglulumot siya. Pag ganyang nag-uulan, ayan oh, nagkukulay green, naglulumot siya. Kahit kalilinis lang, ayan oh. Tignan nyo, pag humalo sa tubig yan, lumot yan. Diba? Naglulumot siya. Ayan. Kaya yun, ayaw na ayaw namin na talagang yung uulan ng sobra, yung aapaw yung tubig. Naglulumot siya talaga, guys. Pero kahapon, nag-vacuum yung asawa ko, kaya malinaw ang tubig. Ayan, oh. So, malinaw na malinaw ang tubig. Tapos, napaka-fresh na mga halaman ko, guys. Teka lang, ba't parang tumumba na yung halaman ko? Tinanim. Ayun, tumumba siya. Ayan, may tinanim akong halaman. Tapos, nagdagdag ako ng halaman doon. Tapos, nagtanim ako dito. Ayan, oh, tinaniman ko ng mga halaman to. Alam niyo ba guys, tanim ako ng tanim dito sa banda rito. Kaya lang, lagi na lang nasisira kasi yung mga nagsiswimming, dito sila dumadaan. Paakyat dito. Eh, meron naman ditong hagdan. Meron namang hagdan dito. Ayan, oh. Dito naman talaga yung daanan. Sila sumushortcut. Inaapakan nila itong mga halaman. Kaya naman tignan mo, ilang beses na ako nagtanim dito, laging nasisira. Buti ngayon marami na, oh, malago na. Diba?
Kaya minsan nakakaano rin na hindi sila sumusunod sa mga ano ng resort. 'Di ba nakikita ng may mga halaman dun. Oh. Tapos dun pa sila dumadaan, inaapakan nila. So, 'di ba parang nakakainis. Ah, nakakatuwa yung kalachuchi ko, oh. Meron ng bulaklak. Meron na ulit bulaklak ang kalachuchi. Ah, 'di ba? Oh, ayan, oh. May bulaklak ng kalachuchi. Nakakatuwa naman. Ah, 'di ba? Tapos yung yellow bell ko doon, meron na rin, oh. Yung yellow bell, ayun nakikita nyo. Meron dong yellow bell. Meron na rin siyang ano, bulaklak. Oh, diba? Pag tag-ulan, fresh talaga yung mga halaman. Hindi nalalanta. Eto, ang lago-lago na. Dati isa lang ang tinanim ko dito. Oh, lago na, oh. Ayan, oh, tatlo na, oh. Isa. Ayan, oh. Ang tatlo na, oh. Isa, dalawa. Tapos ito may patubo pa rito. Ayan, oh, may patubo pa. So, pag ano na to, pag okay na to, malagong-malago na, ililipat natin siya ng pwesto tong isa. Maglilipat tayo ng pwesto, guys, ha? Ayun. Magtatanim tayo sa ibang place nito. Bubuno tayo dito. Kukuha tayo dito, tapos itatanim natin sa ibang lugar. Dito sa resort para mas gumanda pa yung halaman. Ayan, o. Ililipat natin siya para gumanda. So, mamaya tignan natin, ha, guys? Pag medyo ano man. Ngayon masarap magtanim kasi nag-uulan, madaling tumubo, guys. Ayan, diba? Punta tayo dito sa taas, ha? I-check natin, guys, ha? Ayan, ganyan ang buhay resort. Ayan, o. Diyos ko. Nakakatakot madulas kasi nga nag-ulan na nag-ulan. So, pagpasok ni Brian, papalinis natin to. Medyo basa dito, papalampaso natin. Diba? Ayan. From the, ayan na, upstairs. No? Yan ang view. Ayan. Ayan, di ba? So, ayan ang view. Ayan, good morning ulit mga people. Happy Monday. So, baba na tayo. Dahan-dahan tayo kasi baka madulas tayo, guys. Delikado pagbagsak mo rito. Basa eh. Kasi nga, umulan ng umulan ng magdamag. Hanggang kaninang umaga. Ah, ngayong umaga pala. Hanggang ngayong umaga, nag-ulan, nag-ulan. Katitila lang ngayon.
So, ayan, i-check natin ang buong area. Okay naman ang buong area. Malinis, guys. Ikot tayo dito, ha. Malinis ang ating buong area. Ayan. Malinis ang ating buong area. Ayan. Ayan tayo. Medyo madulas. Ayan. Ayan, malinis naman ang buong area. Sobrang basa nga lang kasi umulan magdamag. Ganito parate. Tingnan nga natin. Ayun yung halaman ko doon na nabuhay na. Ayun, oh. May halaman din akong tinanim doon. Kaya lang ang problema, guys, alam nyo ba, inuubos naman ng mga suso. May mga suso kaya dito. Inuubos nila yung halaman ko. Kinakain nila yung mga dahon. Ayan, oh. Nabubuhay nga, kaso ang problema, inuubos naman ng mga suso. Diyos ko. Ang dami kayang suso. Tignan natin dito, ha, yung mga dahon na ano na, lanta na. Ah, hindi ko maalis. Nakaano pa. Ayan, ako. Ito rin, nakatumba na. Dapat magtabas na ng mga halaman. Ayan, katulad dito guys, tignan nyo ha. Ang lalago ng halaman, papakita ko sa inyo. Ang lalago ng halaman, pero tignan nyo, sira-sira. Ayan o. Ayan o. Putol-putol. Kasi may mga suso dito guys. Ang daming suso. So, ayun yung suso. Kinakain ng mga halaman. So, ayan. Teka lang, walisan muna natin dito ha. Medyo yung naglinis kasi asawa ko ng filter. Kaya kailangan natin linisan. Ayan. Anuhan ko muna ha. Samahan niyo ako. Lilinisan lang natin tong pinag-anuhan ng filter. Anuhin natin ito ha. Buksan natin yung gripo. Patay yung gripo.
Pag hindi kasi Walis to guys, alam nyo ba? Tapos umulan, di ba? Kaya hindi natuyo yung mga dumi. Ngayon, pag hindi mo ito winalis at natuyo, ang hirap ng walisin at linisin yung pinaglinisan ng filter. Kasi yung mga dumi ng filter, yun yung mga lumot na nakukuha sa pool. Yung mga nakukuha sa pool. So, kailangan natin linisin para hindi matuyo. Kasi pag natuyo, mas mahirap linisin. So, ayun. So, nalinis na natin. Hiningal ako, guys. Hiningal ako. Ayun, nalinis na natin yung pinaglinisan doon ng filter kagabi. Upo muna ako, hiningal ako, guys. Ay, ako. Hiningal ako. <laughs> So, ayun. Medyo hiningal tayo. Kailangan natin linisin kasi yun. Hindi pwedeng intayin pa na matuyo. Ayan. Ang sarap dito sa resort. Nakaka-relax. Diba? Parang gusto ko nga mag-swimming, diba? Mag-swimming kaya ako. Ang aga, no? <laughs> Ang lamig ng tubig niyan. Pero masarap mag-swimming.
Swimming ako tapos maligo na lang ako ng maaga. Diba? Let's see. Ayun. May mga bawalisan lang dito, mga bulaklak na nalaglag. Ayun oh. Yun lang naman yung dumi. Yung mga bulaklak na nahulog. So maya-maya wawalisin natin guys. Pahinga lang. Nagugutom na ako. Buti pa mag-breakfast muna tayo guys. Hindi pa ako nagbe-breakfast eh. Wait lang ha.